Ang ubang kamote nga mga motor riders, gibanggaan nila, mga higala, ang tao ng bao-bao. Tikangkang ang bao-bao, mga higala.
So hello mga idol. So karon na mga idol no, naa na po'y bagong trending no. So trending na po ni sa ano Facebook karon mga idol, sa mga social media. Kinahuman naman si YANNA, si Lodi Ash na pod mga idol. So gibirahan ron sa social media si Lodi Ash mga idol no, tungod na tong pagkadisgrasya niya dito sa may Claveria Mat A. So pati si pati Magnum Rapido mga idol, gibirahan na siya mga idol kay kamote daw. So wala pa day rehistro ang motor. So dagan gibash og gibash mga katawhan si kuan ron no, si ah, Lodi Ash no. Kay tungod na itong pagkadisgrasya niya nga gipa, gipakasadaan pa daw niya ang bao-bao nga di man daw to sala sa bao-bao. So karon gibirahan pud siya sa Magnum Rapido mga idol no. So kamo na ay decision kung unsay kuan ani mas maayo ani. So ah, paminawan ninyo ni mga idol oh, ang kuan sa Magnum Rapido mga idol. Nawa oh. Ah, mga idol oh.
Ang ubang kamote nga mga motor riders, gibanggaan nila, mga higala, ang tao ng bao-bao. Tikangkang ang bao-bao, mga higala. Sa pagkatingkangkang sa bao-bao, ang bao-bao pa, mga higala, mo'y gipakasala. Sa ilang gabuhaton diya, bisag unsaon dakop, mga na gyud, mga higala, kini mga membros Avatar diya, mga higala, kasaba ra magid kay dalan. Pabangking-bangking kunuhay uban mga igsoon, leksyon na ni diya kamo kapulisan des Claveria. Kanusa og challenge na kaninyo unsaon ninyo nga mapakgang kanang mga kamote diha. Ayaw ng kamote nga pangpare sa kinilaw, kundi kanang kamote nga mga riders, mga motor diha, nga sigig pabadlong labon mamauli sa mabalay, mamananom ng kamote, way siguro after three months makakalot pa sila magkakakaon pa. Tanawa, nakadisgrasya na. Pag-check, mga higala, way rehistro ang motor. Ang gipakasala, ang kadto pa intaw makaluluoy nga drivers bao. Mga salbahis ni sila diha, mga igsoon nga mga motorista diha.
So kana lang mga idol no, unta no nga dili mahitabo ang nahit ah, kay Lodi Ash ang nahitabo kay YANNA mga idol no, nga masuspended ang lisensya no. So nana lang mga idol no. Ah, gibas gyud sa mga tao karon no. Sa daghan nga suko pud sa iya karon. Then tungod na nahitabo sa iya kay wala pa day rehistro ang iyang motor. Nya siya pa lagi atiman daw sa mga pulis daw nga gipag, gipakasa pa daw niya ang mga kuan daw, ang mga ah, katong driver sa bao-bao daw niya, wa pa daw niya tabangi ang kuan. So Sa latest karon murag gitabangan naman yata niya mga idol no, sa latest karon. Amot lang, di ko sure, murag namo to sila gibugong post nga video nga gitabangan daw nila. So ana lang mga idol no. Uh, ride safe ta always mga idol no. So ah uh, unta dili po nato i-judge pod tanan mga motor mga idol no. Usa pod ko sa mga ga-drive og motor mga idol as A M C taxi mga idol no. So daghan po kay mga babaw nga badlungon. So dili lang pod mga M C taxi mga idol no, um, or mga riders mga idol no. Although daghan gyud namo yung mga riders pod nga badlungon, pero di man pod tanan mga idol no. So shout out pod sa mga baw-baw diha nga mga badlungon pod. Oh, no, pare-pareha ra man gud na sila mga idol no, mga riders man o mga baw-bao. Apoy mga badlungon ana, pero dili pod tanan mga idol no. So di lang nato pod itanan mga idol no. So kana lang mga idol, God bless you always. Uh, this Laag panalagsa. So amping.